It's minus two degrees today.
Raining Yeah, raining.
It's a rainy day today. Ayan, maulan. But you have to do the grocery, so no choice but to walk in the rain. Pero buti na lang ulan kaysa snow. I prefer this. I prefer the rain over the snow. Pero kanina malapit na ako madulas. Maski umuulan. Kasi yung ano, yung snow, hindi pa pala talaga tunaw. Matigas yung sa baba. So, malapit na ako madulas kanina. Rain or shine or snow, ito yung aming normal routine.
Exercise.
Chores to make once or twice a week on a weekend. Siyempre, we do the grocery. Pero ako, even not on a weekend, I go out and do the grocery. Kung meron mga kulang sa iluluto. Hmm. Tambak ang snow dito. At, ay, oo, ito ang nakakatakot. Be careful. Oh my God. Ito ang ayaw ko at baka madulas. Huh. Careful, careful.
Dito tayo.
Uh. Doon na lang tayo sa John Hing para mas ano, safer.
Okay.
So, ang maganda daw dito kasi pag umuulan, mahina yung ulan. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na talagang buhos talaga yung ulan.
Um, ang lakas. Buhos.
Kasi syempre, typhoon. Eh dito, pag snowstorm naman, patay ka naman sa snow. Buhos din ang <laughs> snow.
Mga ten inches.
Mai mahina ang ulan pero ang snow malakas kung snowstorm. Sa atin naman pag storm, grabe naman yung ulan.
Grabe, kuminsan ten, ten inches ang kapal.
Ay, buhay. ten inches ang kapal ng snow.
Yeah.
That was during a snowstorm.
Ganito ang itsura dito pag maulan. Walang tao sa daan. As usual. Oh, wow. Kanina papunta kami dito. Walang ulan. Ay, I mean maulan. Kanina papunta kami dito, ulan. Ngayon naman, eto. Nagaano na, wet snow. At least it's wet snow. Mm, malakas ito. Malakas siya. It's wet snow. <laughs> Yee! Wet snow, wet snow. We're braving the snow. Malakas siya. Ooh. So yun, kanina ulan, ngayon biglang snow, wet snow. Oh, wow. Ngayon na, Daddy, wait, wait. Wait.
Okay, come on. Let's go.
Lakas. Oh, wow. Really? At bukas, pupunta pa kami ng dentist. I hope yung daan hindi icy. Woo, kung ulan to, sobrang lakas. Ito ang gusto mo, di ba?
Yeah.
<laughs> Very white, all white.
All white.
<laughs> Clean and bright. Ayan, nakubera na ng snow ang aming raincoat. Bag raincoat.